Ayun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga ka-business. At good morning po sa Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre sa mga ka-business natin dyan sa ibayong dagat. Ingat po kayo lagi dyan, mga ka-business at mga kapapi. Yan, dito sa amin sa Pilipinas, alauna na ng madaling araw yan. Dito po kami ngayon sa ano, sa Tagaytay, sa Cavite, ano po mga ka-business. Ayan, at tahimik <laughs> ng lugar. Kasi sa ni Kuya nandito na po sila sa taas. Yung nagkakape lang po mga ka-business. Kaya ako dito ngayon sa baba, ano po mga ka-business. Kaya siguro mamaya-maya uwi na rin po siguro mga ka-business. Hindi ko lang po alam kung anong oras. Pero si Utol Bugi gising na kasi aalis pa po siya mga ka-business. Ayan, babatiin natin si Tol Buki. Tagal po kami hindi nakita nito mga ka-business. Ayan po siya mga ka-business. Oh. Nagtatampo po siya sa kape. Ayan. Oh, grabe.
Sige.
Mata na lang nakikita.
Ay, good morning.
Good morning, tol. Malabo yung film, ano ko tol? Yung camera.
Ay, may pagman, tol.
Ay, may pag, no? Pag pala yan.
Pagpagman, tol.
Pagpag. Ayan. Siya kay Papa Dins yun, tol.
Ah, oo nga pala mga kabisnes.
Yung pagpag.
Yung mga hindi po ko nakapanood, no? Pasulit niyo po, no?
<clears throat>
Agi, ay, maraming thank you, no?
Mm.
Di, kamali kayo, tol.
Oh, ay,
Ah,
Hello po, magandang pagpalang umaga po sa inyong lahat.
hello po, Marigol. Sama na kita dito.
Ah. <laughs>
<laughs> Yan lakas ng pag, ano? Kaya siguro yung cellphone lumabo.
Pinagkakape lang po natin si Kagwang Bugi kasi bibira at babanat na po kami.
Oo. Uwi na kayo ng Laguna?
<laughs> Yes po.
Malapit na Laguna dito eh. Pag pababa mo dyan, Laguna na eh.
Mhm.
Ayan.
Kailangan po kasi ano, may mga dapat pa pong asikasuhin.
Matagal din ako nakatira dito sa Cavite.
Mhm.
Diyan, ako yung Alfonso, La Plaire. Kasi dati yung trabaho ko po dito mga business, natulog din ako dito ng 9 months.
Mm. Mhm.
Saan nga, tol?
Sa La Plaire.
La Friday.
Malapit sa ano ng Crossing Alfonso, yung sampang ng mga bulaklak.
Mm.
Yan. Tsaka nag-iigib ko mo dati mga ka-business doon sa ilog. Nagbabaging kami sa baba kasi wala pang nawasa nung time na yun.
Ayan to.
Pambira.
Oo.
Ang dami mo na talagang natirahan doon.
Kasi ikot ko yan eh, mula Palapala, GMA,
Mhm.
papuntang Tubigan. Ano yung mga lugar na Laram, Langgam, Lakandula, yung tawag Laurel, Nara, Laram,
Laurel.
Mhm.
eh kuya, Silang, Sampaguita. Dikit-dikit yan doon eh.
Yeah.
Kimberly, Sunasan, Putatan.
Mhm.
Doon diretso na yung palabas papunta ng Alabang, ano, mga business.
Mhm.
Kaya Dasmariñas Village, Windward, <clears throat> papunta na yan doon sa ano, yung De La Salle.
Matindi talaga. Yeah.
<clears throat> DBB1, DBB2, area hanggang Area F.
Mm.
Naging ruta ko na yan dyan sa Cavite. Ayun.
Pambira, pwede ka na palang, ikaw yata yung nag-ano man ng Google mo tol eh. Ng Google Map.
<laughs> Google pa.
Pambira, ang dami mo kasi napuntahan na doon.
Pasensya na po kayo mga business kasi malabo dahil sa pag ano.
Matindi nga ni. Sa pagbayan doon.
Mm. Pag grabe yung ano dito. Kaya nga nakatali ako ng ganito eh.
Yeah.
Kasi hindi ka giniginaw, tol.
Hindi man doon, kakape man ako doon.
Ako nagkape na rin. At saka ang dami ng pagkain dito. Shoutout po kay Ma'am D. Kung panood niyo to, grabe kay Ma'am D.
Oo nga pala, pambira.
Grabe yun. Ano, binigay na pagkain sa atin, napakadami.
Busol. Grabe.
<laughs> Tsaka kay Kuya, yung sa kanyang pinsan ba yan? Yung ano, bait.
Excuse po.
Dami mga pagkain na binigay.
Ay, pinsan ni Ma'am D. Ni Miss D.
Mm.
Pala yun.
Mm. Kaya ano, hindi makakaramdam ng antok dahil sa no, busog na busog kami mga business. Ang dami pong pagkain, nandun pa po.
Opo.
Dami pa mga prutas na binigay. Meron, mga prutas.
Solid lahat yan talaga doon.
Oo.
Grabe.
Ano oras ang balik mo ngayon na?
Oo, tol, dapat kagabi man tol eh.
Hmm.
Kaso, pinag-relax muna ako ni Koy. Na-miss man ako ni Koy.
Oo, grabe niyakap ko ng todo.
Oh, <laughs> grabe.
<laughs> Biniro pa nga namin itong mga ka-business na. Ah, bugbugin na yan si Bugi kasi hindi nagkita. Ang tagal na rin po kami na hindi nagkita na ito mga ka-business. Yung Tol Bogi, oo.
Sa mata, no? Mm. <laughs>
<laughs> Dahil po mga ka-business, balikan ko po kayo. Ano nga po ng mga ka-business, at balik tayo. Ayan.
Back turn.
Back, ano, wala na po yung
Opo, kita-kita na po evidence.
kitang-kita na po yung ebidensya namin dalawa.
Yes po.
<laughs> Yan po mga business yun. Ah, 5 oras na yung kape mo tol, di ba naubos ah.
Mainit man tol. <laughs> Pambihira.
Ano tara, anong mo ngayon? Anong nagde-deliver ka ba? O naghakot ng mga gamit yun?
Hindi man, tol. Actually, Oo, tol. Support man kay Kamare ko eh, kasi kuwan, alam mo naman ako, tol, eh, supportive talaga ako eh.
Mm. Mm. Mm, tama yun. Para, ano, gano'n din naman tayo. Hindi ba naman nagbabago yung panahon? Tsaka grabe kagandang lugar dito, no, po mga kabisnes.
Mm.
Sobrang tahimik. Kung narinig niyo po yung mga ano na yan, maliliit lang pala na wik-wik yung tumutunog na yan.
Wik-wik.
Ayun oh.
Hindi man yan yung mga kuliglig, tol, oh.
Hindi.
Wik-wik.
Hmm.
Saan mang bansa yun, tol, yung wik-wik?
Ayan po no, mga kabisnes. Galing daw ng ano yan, Sultan Kudarat.
Hmm.
Mm.
Kaya ba dumayo man dito sa...
Ayun, mga shoutout sa mga kababayan natin sa Sultan.
Yan po, shoutout po.
Doon ko narinig yan eh, tol eh, sa Sultan eh.
Sultan.
Hmm. Yan.
Ang dami mo talagang napuntahan na, tol.
Hmm. Kaya pala si doon ko lang narinig yung mga tunog na yan. Dito ako ulit nakatunog. Kasi ano po mga kabisnes, dati yung mga panahon na nandito ako, 1999, wala pa pong mga ganyang tunog ko.
Ah, wala pang ganyan, tol, nung panahong 1999.
Wala pa. 1999. At saka marami din po akong alam na kwentong Cavite dito mga kabisnes.
Ah, mga kwento mo.
Alam mo ba yung ano doon pababa? Yung doon daw si... Dati kasi yung may matanda po doon na si Kuya Miguel ba yan? Yung nag-aari ng farm.
Sige, mga...
Sabi niya dito daw ano, inambo si Nardong Putik.
Si Nardo.
Oo. Yung idol natin na
Ah, yung ginanapan ni, ano dati, ni Ramon Revilla Senior.
ni oh, yung idol natin, yung pinaka ano, best actress at saka ano, yun, ang ano, doon ang kwento niya. Doon kami malapit doon. Kasi dati may kaibigan ako diyan, kaso na wala na rin, ano po mga business kaya hindi na rin ako nakabalik doon kasi nandun na ako na ano, at medyo nagkaroon ng problema ako doon sa Maynila kaya hindi na ako nakabalik. Pero maganda sana yung ano, maganda sana yung trabaho ko diyan mga ka-business kasi sa mga bulaklak.
Ah, kaya hindi ka nakabalik dito, tol.
Diyan din kumukuha ng ano eh, mga pang-export ng bulaklak din.
Ah, wait lang, tol, ah.
Dinadala yun sa Dangwa, tol.
Pipitas lang ako, tol.
Ayan. Ayan. Ayan ang mga ka-business oh.
Brought to you by Miss D.
<laughs>
Ika. Ago.
Vitamins yan.
<laughs> Vitamins man. Ikaw man, tol.
Ba't masarap ba ito?
Tol?
Masarap ba?
Masarap, tol. May mani man, tol.
May mali.
Ayun.
Kaso naman po mga ka-business. Oo nga.
Dagdagan ko kaya, tol.
Dagdagan mo, tol.
Ito, iwan ko na lang kaya ito, tol. Dalhin ko na ito.
Bagay, tol.
Aba.
<laughs> Joke lang po mga ka-business.
Kitang-kita mga ebidensya.
Parang po mga ka-business, tinira na yung ano, mani.
Ano lang? Ah, hindi, ari lang po.
Tinira mo na yung mani. <laughs> Hindi rin. Paano yan? Uwi kayo ngayon, tol?
Oo, tol, gawa ng yun, balikan yung mga ano, yung mga
Bango mo yan.
Bakton sa Laguna. Dami rin pala nagbago na dito sa ano, Parteng South.
Ha?
Marami na nagbago dito sa ano, Parteng South.
Marami. Kasi dati wala naman ito mga ganito ya.
Dati mga natural lang talaga, no? Okay, at mga ano, tulog pa sila, coach. May aftershock pa yun mamaya.
Ha?
Aftershock na.
Kaya nga ano ako doon, nagbangon ko kasi sabi ko may gumagalaw.
Saan man?
Building.
Gumagalaw yung building?
Lumalagit eh.
Agi.
<laughs> Sabi ko baka maipit ako. Kaya bumangon na ako.
Naimbestigahan mo na kagad. Patay na din.
Sabi ko, ah.
Ah, wah, yung muyog-yog ka. Agoy.
Gumagalaw ka ako.
Ah, huwag na po natin pansinin yung yugyug ng building, mga kabisnes. Kasi natural lang po yun.
Kaya po no, mga kapapi, mga kabisnes, good morning. At yun, si Bunggoy nakahubad. <laughs> Dadala niya yung anak ni Boknoy. Bibili kami ng bigas, mga kabisnes. Ayun, o, bablog siya. <laughs> Ayun po, mga kabisnes.
Akala ko, parang
Yeah. Lalaki pala ng bahay dito, no po, mga kabisnes. Sa lugar na ito.
Ano? Babaw. Sayang ano,
Bahay
Sobrang laki, mga kabisnes. Ito, highway na ito. Ano ito? Yan ang mga ito, bahay ko kung lalaki. Ang maganda ng mga bahay dito.
Ayun nga po no, mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Yan, ano po mga kabisnes, bili tayo ng ano.
Hi!
Bigas sila po, ate. Good morning, te. Ayun. <laughs> Dito po tayo bumili sa kay ate. Sama kita dito sa vlog ko, te.
Para hindi mo tao eh.
<laughs> Para ano, anong lugar ito dito, te?
Ha?
Baby ah. Ha? Para di mo tao eh, no?
Ah, yan po no, mga kabisnes. May mga marami po tayong mga kabisnes yun.
Oh, ayan, nagba-vlog si Kuya. Yan ang aking kapatid, may kantin.
<laughs> Ah, okay. Kapatid niyo po?
Nagkakantin. Hinahanap pa ni Kuya kanina.
Ah, ayun po mga <laughs> Good morning, tayo.
Hindi.
Kasama kita sa vlog ko. <laughs>
Okay, magbubukas mo.
May kantin. Ah, dito.
Oy, wala, nagpaalam pa ba?
Ah. Oo, nagpaalam ako.
Ano pangalan ng vlog niya?
Kaya, ano po sa charity po? Sa
Ah,
kahit anong vlog-vlog po, basta may vlog po.
Oo.
Ayan.
Nagpaalam pa na, magalit siya.
<laughs> Nagpaalam ako kay ate.
Sa'yo.
Di ba ito nagpaalam ako sa'yo bago ko nag-vlog? Oh. Kasi may upload po ito, makikita po sa buong mundo. Para ano. Kaya nga po no, mga kapapi, mga business, at dito lang yan sa lugar na ito, kung may mga kabisnes na dyan, bili na kayo dito, may kantin dito si ate, yun, no.
May kantin, hindi pa bukas ang kantin na.
Ano pangalan ng store mo, te? Ano pangalan ng store mo?
Ah, Moreno Store.
Ayan. Punta lang po kayo dito, mga kabisnes. Dito kayo bumili sa highway. Ayun, malapit dito para ano naman tayo mga kabisnes.
Bigyan mo na, ba? Masunog yung...
Ayan, ayan. Si Bong, nagalit.
Kakain pa tayo eh.
Sige po tayo, maraming salamat. Sige po. <laughs>
Hindi pa talaga sa akin eh.
Ayan. Ayan po mga kabisnes.
Ito sa akin. Bili tayo si Boss Bao Mantika. Sige na, mauna na kayo.
Ayan. Una na tayo, Bong. Una na tayo, Bong. Ayan po mga kabisnes. Nauna na kami ni Bong. <laughs> Ayan po na mga kapapi mo.
Dumiretso pa ako <laughs> Akala ko doon ang tinda.
Ha?
Alam ko doon ang tinda. Doon ako dumiretso eh.
Saan?
Dumiretso sa... Akala ko doon ang bigay ng dulo.
Doon.
Oo.
Hey, mga kabisnes, mga kapapi, mga kamar!
<laughs>
Bati-bati naman dyan!
Hi!
Ayan, may vlogger rin po doon sa unahan mga kabisnes. Ang dami.
Ingat, Kuya Bong, you very in the morning.
Hindi! Para makita yung suso ko ah!
<laughs>
Bumibili nga akong brando na eh. Wala akong makitang pre.
Oo, oh, tekte.
Ay, mga kabisnes.
Buti na lang, Kuya Bong, nakahabol ka, no?
Oh. Wala ko nakita doon, dumiretso ako. Kala ko doon eh.
Ayan po, may Kuya Bong.
Doon.
Ayun, sinasabi niya.
Doon ako dumiretso. Kala ko doon eh.
<laughs> Layo ng pinuntahan niya, kaya sinamahan ko po si Bong mga kabisnes.
Sabi sa'yo, yes.
<laughs> Naligaw.
Kala ko doon eh.
<laughs> Para ako din ligawin ah.
Pagod siya kasi pumunta
Ano po mga kabisnes. Balikan ko po kayo mga kabisnes namin naman. Po mga kapapi, mga kabisnes, alis na po kami. At yun nga po no, mga kabisnes.
sa anak mo. Parehas lang doon, kapkat. Nakakapagod kayo.
<laughs> Alis na po kami mga kabisnes.
Namuha.
Ay si Bong. <laughs> Bonggoy. Alis na tayo, Bonggoy. Ayan po mga kabisnes.
Sarap maligo dito mga kabisnes. Ayan, sawa ligo. <laughs> Ayun. Ayun, bong. Bong. <laughs> McDo naman. <laughs> Ayun, si Bong mga kabisnes. Ayan at alis na po kami mga kabisnes namin minamahal. At ayan si Stong sa loob. <laughs> Ayan, sakay na po kami.
Hello po mga kabisnes.
Ayan.
Yan po mga kabisnes. Uwi na po tayo. Good morning, good morning. Alright.
Ayan.
Yan o, gagawin na tayo para umuwi ng Caloocan.
Ayan. Ayan, Caloocan. Uwi na po kami mga kabisnes. Uwi na tayo, tol. Ayan.
Hiningi ko kasi nga wala na kami pinasa.
Yun, di ba? Ayan po.
Siyempre, yun para sa amin na.
Oh, yeah.
Yun o.
Ay, hindi mga kabisnes.
Ay, ayun pala, tumbler eh.
Andyan yung tumbler ko, ma. May laman yata tubig niya tayo ng... Nalubat yung sa'yo? Uy, kung nga pala, radyo pala natin, boss.
Ayan. Ayan po mga kabisnes.
Ala, patay, parehas tayo.
Ayan po mga kabisnes, oh.
Pero may alam ko dalawa charger natin dala.
Balikan ko po kayo mga kapapi, mga kabisnes. Alis na po kami. At ayun nga po no, mga kabisnes.
Sa anak mo, parehas lang doon ni Kapkat. Nakakapagod kayo.
<laughs> Alis na po kami mga kabisnes.
Namuha, kunin ko yung tumbler.
Ay, si Bong. <laughs> Bonggoy. Alis na tayo, Bonggoy. Ayan po mga kabisnes. Sarap maligo dito mga kabisnes. Ayan, sawa ligo. <laughs> Ayan. Ayan, Bong. Bong. <laughs> McDo naman. <laughs> Ayan si Bong mga kabisnes. Ayan at alis na po kami mga kabisnes namin minamahal. At ayan si Stong sa loob. <laughs> Ayan, sakay na po kami.
Hello po mga kabisnes.
Ayan.
Yan po mga kabisnes. Uwi na po tayo. Good morning, good morning. Alright.
Ayan.
Yan o, gagawin na tayo para umuwi ng Caloocan.
Ayan. Ayan, Caloocan. Uwi na po kami mga kabisnes. Uwi na tayo, tol. Ayan.
Hiningi ko kasi nga wala na kami pinasa.
Yun, di ba? Ayan po.
Siyempre, yun para sa amin na.
Oh, yeah.
Yun o.
Ay, hindi mga kabisnes.
Ay, ayun pala, tumbler eh.
Andyan yung tumbler ko, ma. May laman yata tubig niya tayo ng... Nalubat yung sa'yo? Uy, kung nga pala, radyo pala natin, boss.
Ayan. Ayan po mga kabisnes.
Ala, patay, parehas tayo.
Ayan po mga kabisnes, oh.
Pero may alam ko dalawa charger natin dala.
Balikan ko po kayo mga kabisnes. Ayan po na mga kabisnes, balik tayo. Ito pala yung mga pakalaki ng eskwelahan dito sa ano, Silang Cavite na po mga kabisnes.
Balik tayo, naihi din ako. Sino naihi dyan?
Ano mga kabisnes? U-turn tayo. Silang Cavite. Op. Ano po mga kabisnes.
Mga kabisnes, balikan ko po kayo. Ano, mga kapapi, mga kabisnes tayo. Ano na, dumating na po kami dito mga kabisnes. At kasi, ano yun, tol? Lalabang agad ah. <laughs> Ayos ko na kayo mga kabisnes. Darating na namin dito, 5. 5 na, 5. Tingnan niyo po mga kabisnes. Oh. <laughs> Papaya. <laughs> Ano, tol? Ano balita? Pagod ka, tol? Pagod ka?
Hindi eh. Na ano ako eh. Antok lang eh.
Ah, okay. Ganda. Atay! Atay! <laughs> Ano mga kabisnes, oh. At siyempre, salamat po tayo kay Kuya na ano, sa kanyang birthday. Siyempre, happy birthday ulit, Kuya. Love you. <laughs> Sa sobrang ano, saya. Ayun. Hindi nakakaramdam ng pagod tsaka puyat, ano po mga kabisnes. So, ayun. Hindi si Burno mga kabisnes.
Maayos, basura nyo.
Ayan.
Tapon nyo, maayos.
<laughs>
Kayo magkakalat nito.
Sabi.
Kakalat kayo.
Ayan po mga kabisnes.
Mula sa labas in ready na chat, ready na chat.
<laughs> So, ayun muna siguro mga kabisnes, mga kapapi, hanggang dito na lang po siguro ang simpleng vlog na ito.
Para mag-ayos kayo dyan.
At maraming salamat sa inyong pagsama at suporta sa inyong Kuya Damulag at siyempre sa walang sawang suporta sa Kabisnes Official, Papa Dins TV at Mrs. TV Official. Ano po mga kabisnes. At Family Kabisnes yun. At siyempre doon sa mga kapatid kong kagwang, thank you, thank you very much ang iyong tulong, pagmamahal. At siyempre dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ingat kayo lagi kasi masamang panahon. At siyempre yung mga kabisnes natin na over the world. Ano po mga kabisnes? Hanggang dito na lang po ang vlog ito. Never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabalot lang po tayo mga kabisnes na minamahal.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na Makapangyarihan, pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. I keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.